Aray pa, oh. Dami itlog ko. Bili nga ako. Pwede bumili dito eh. 100. Panglaga-laga natin. Ano pala na itlog dito? Kaya, ano ko sa ka-roommate ko kay Carlo. Sabi niya may bilihan ng ano dito. Sabi niya, ang ipay ah.
Okay.
Egg. Panglaga-laga natin, mga repa. Pang tipid tips natin. Diba? <laughs> Pwede na yan, oh. Dami itlog, oh. Ewan ko kung ano to. Ah, what's this? Parang balot to, no? Oh. Yan, oh. Dami itlog. Egg. Ipay only, ipay. Ilang piraso kaya? 20 piraso daw yata eh. Sabi niya eh. Parang lima isa. Mga repa. Oh. Oh. Kung 20 piraso, parang lima isa. Okay na. Itlog, oh. Dami itlog, oh. Bye! Harap na ng Kinsos. Sa baba na. Yan yung dorm natin, mga repa. At yun. Palaging ano, mga repa pala. Palaging lumilindol. May mga konting paglindol dito sa Taiwan ngayon. Maya, maya, lumilindol. O, tamang lakad lang ako. Alam niyo, day off na naman, di ba? Ganito pag day off. Yan yung company natin. Punta pa sana ako sa baba, pero may bitbit na ako. Huwag na. Or makapunta na lang kaya ako. Habang may bitbit tayo. O sige nga. Lakad na lang tayo. Para tamang lakad lang din ako. Pangit pag nakahiga lang. Gabi na naman. Tapos lang maligo. Ayan, tambay muna tayo sa labas. Mga repa. Mag-ano tayo? Chicken skin. Diba? Chicken skin tayo. Spicy. Ayan.
Number na ba? Number 10 tayo. Tayin natin. Ay. Tumba pa. Midnight na.
Ah.
Ah.
May ulam ako?
Wow.
Isa lang, isa lang.
Wow, wow.
Isa lang. Isa lang. Thank you. <laughs> Ah, chicken skin?
Chicken skin ba? Siguro wala nang lindol ngayon, no?
Sawa naman siguro sila eh.
Sawa.
Anong oras ba tumigil? Yun lang umaga, no?
Kanina umaga meron pa.
Kaya nga, yun lang yun.
No, yun lang.
Pagkahapon, wala na.
Wala na.
Sana, di na mo ka na. Kagabi, di ba? Tulog na, tulog na kagabi.
Tulog na talaga, talaga lumilindol.
Yung Oo.
Yung 2:30 lang, yun lang yung talagang ano, yung nagising na kami, ah.
Nagising ka nun. Ako patulog pa lang ko nun.
Natulog ka pa lang. Tangina, gumanon na talaga eh. Oh.
Kaya, duyan-duyan eh, no? Yun, no? Yun ang mas malakas.
Dumuyan na. Mas malakas pag nasa itaas ka.
Oo.
Kasi gaganon yung building.
Spring. Yung spring na. Pero safe naman to dito, no?
Safe lang. Safe ang mga building dito. Lalo pa nga ba, yung mga luma lang ang hindi.
Oo, kasi wala na talaga yun eh. Bumigay na talaga yun, no?
Pag nito, 6.7 pala. Na naman.
No?
Laging,
Malakas-lakas din yun.
Malakas-lakas yun. Buti hindi masyado sa city.
Yung mga bundok-bundok malakas, no?
Oo.
Kaya hindi naman mga kalbo dito mga bundok, kaya ano pa ng mga puno yan. Kung kalbo lang,
Ingat lang, you know. Ingat mga
slide dyan, no? Buti lang,
yung mga nagra-rides yung mga yan, ganun.
Ha?
The next day.
B.
Ayusin mo naman.
Ano ba, picture?
Video ba yan?
Video to.
Hi, mga B.
I-deliver namin. Tara, picture. Ah, asan tayo, Bi?
Hi!
Ay, mga B, sabi mo na.
Hi mga biso, ito nga po pala yung company namin.
Ah, yeah.
Ganito lang.
Yeah.
Ganto-ganto lang kami.
Sikat yan, mga repa.
Ito yung pinaka gusto namin part, yung lumalabas.
Si Miss Ana.
Lumalabas ng company.
Sikat sa TikTok yan. Search nyo. Miss Ana. Di ba?
Ana Tindera.
Ana. Miss Ana lang. Yung nakalagay sa ano mo, di ba?
Ana Tindera.
<laughs> Ah, Ana Tindera.
Ayan po ang company namin.
Oo. Nag-deliver kami. Naka-petiks kami.
Ito po yung pinakagusto namin part.
<laughs> Naka-petiks. Ayan. Pabalik na kami.
Kain po ba?
Kain naman ako. Mag alas 11 na. Hey, yo, yo, yo. Good afternoon, good morning. Tanghalian na, <laughs> mag alas 12 na. Are ba? Break time. Ah, umambon, no. Ambon na naman. First break tayo. Tara, kain tayo. Ano? Yun, mga repa, kain tayo. Ano to? Paksiw na bangus. Binawasan ko kanina konti. Tapos ito pala, may order ako. Arroz caldo. Mamaya na to. Ang merenda ko na lang to. Arroz caldo. Magkanin muna ako. Kakainin ko na rin yung <laughs> arroz caldo. Nabitin ako. Yan yung ano ko, mare pa. Boss ko. Boss ko sa department. Yan, nakatalikod. Dami namin yan, no? Diba? Tara, kain tayo arroz caldo. 60 NT to. Ang mahal, no? Grabe, arroz caldo. Hey, yo! Second break na naman.
Second break, first break.
Second break na natin. Hapon na eh. Kung kailan naman iniwan ko yung jacket ko kaninang tanghali. Umulan naman na. Punta kami dito sa dating kay Nanay Ana. Kaso nga lang wala na si Nanay Ana, Nald, no?
Layo ata. Ay, nasa pala.
Yan o.
Bukas, bukas.
Bukas ba? Bukas na. May nagbagong nagbebinta. Bibinta, anong binibinta? Sarado.
Sarado ba?
Sarado yata. Sarado.
Sarado.
Sarado. Hindi tayo. <laughs> Sarado ma, are pa.
Kaya, sarado.
Oo.
Kahapon bukas yun ah.
Kahapon bukas. Wala, umuulan ngayon. Ano na lang?
Takot wala.
Ano tayo? Yelo na lang.
Yun eh.
Oh, no choice, no? Pag Family Mart, mas mahal. Oh. Tipid tabaan yun ay, daw kwarta ko, no? Yung ala. Sa ano, dati, daw kwarta ko, no? Dapat agtipid dak ma. Apa, yan.
Oo.
Nagtipid ta, oh. Makawat Ilocano ni Junard. Mawan eh.
Pumunta tulog tulog.
At ayun mga repa, pabalik na naman tayo sa trabaho. Hindi na ako nakapag-video. Kumain kami ni Jonald. Ang bilis niya kasi kumain. Ang bilis niya rin bumalik sa trabaho. Ay, busog na naman. Ano to? Umuusok dyan. Tara, pasok na naman tayo mga repa. Let's go. Yo, uwian na naman. Mga repa. Gabi na naman, oh. Ilang araw na lang. Magpapanggabi na ako. Bye-bye. Naulan pa mga repa. Tingnan niyan, basa ako.